Hi guys, kain tayo. Tutong, naghahanda na tayo kumakain. Kasi mamayang alas 10 yung ating pasok. Tapos kukunin kami dito ng shuttle namin around 8:45. Mga 9 o'clock nasa kalsada na kami. To this video guys, may ipapakita ko sa inyo, ha? Ito yung unang karanasan ko dito sa Europa. Hindi ako makapaniwala kasi salungat sa atin dyan sa Pilipinas. And did you know that the tawag dito, the oras, yung oras, kung anong oras na ngayon, papakita ko sa inyo kung anong oras na ha. So, let's go! Look at that.
Ganun pag-vlogger.
Yung oras natin ay nasa alas 6:30 na siya. 6:30 PM na siya. Pero dito sa Europa, hindi mo ma-feel na 6:30 PM na. Lalabas tayo ng bahay, papakita ko sa inyo. Iwan muna natin yung ating kinain. Labas tayo ng bahay, papakita ko sa inyo. 6:30 PM na dito sa amin. Okay, look at guys. This is 6:30 PM here in Europa. Look at. Alas 6:30 ng gabi. Oh? Meron pa siyang araw. Alas 6:30 na ng gabi. O, anong oras na dyan sa Pilipinas? 6 hours ahead din siya. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 midnight in the evening sa Philippines kasi 6 hours ahead kayo. So, ayan, may araw pa kami. 6:30 in the evening. So, mamaya ipo-continue ko tong video na to kung anong oras kami umaalis at saka may araw pa talaga. Ayan, tapos na tayong kumain guys ha. Time check para maniwala talaga kayo na dito sa amin kahit gabi na meron pang araw. Okay? Ayan na. Oh, yan yung orasan namin. Nakatapos akong kumain 6:45. Okay?
Nagsimula akong kumain alas 5.
Oh. <laughs> Alas 5 na. Ulit. Labas tayo para mapakita ko sa inyo. Okay? Hindi na ako lalabas. Ikutin ko lang yung camera. Ayan oh. May araw pa rin siya oh. May araw pa ha. Ang oras ngayon ay 6:45. O dito tayo sa kabilang pintuan namin.
Ayan guys, oh. Magsi 7 o'clock na. Look at. Ha? Ang araw, oh. Magsi 7 o'clock na dito sa amin. Nandyan ang araw. Di ba? Ganyan dito sa amin. Mamaya-maya ipapakita ko naman sa iyo kung talagang totoo na mayroon talagang araw hanggang alas 9 dito ng gabi. So ito, nag-get up na tayo. Time check. Tingnan ko sa inyo yung ano, yung tawag doon, yung orasan. Tapos papakita ko ulit sa iyo ang araw. Mataas pa ang araw dito sa amin. Nakaget up na tayo kasi mamaya-maya aalis kami. Kukunin na kami ng shuttle. Oh, ayan ha. Madilim na dito sa loob pero sa labas maliwanag pa. Ayan, time check. Alas 8:03 ng gabi. Gabi yan dito ha. Gabi. So lalabas naman ulit tayo ng ating bahay. Tingnan natin. Kasi talagang hindi ako makapaniwala. <laughs> Oh my God. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo, maliwanag pa sa buwan. May araw pa dito ang gabi. Gabi na dito sa Europa. Tingnan nyo. Oh. May araw pa. Hindi ito biro ha. Alas 8 na ito ng gabi sa amin. So ganyan dito sa amin. Diyan sa atin is ano na siya, madaling araw na. So nakagayak na tayo kasi maya-maya kukunin na kami ng bus, ng shuttle. Alas 8:40, papakita ko pa rin sa iyo. Ayan ah, again, nandyan yung orasan natin. Alas 8:05. Dito naman tayo sa kabilang pintuan, pakita ko sa iyo. Okay? <laughs> Ayan talaga oh, may araw pa talaga. Ayan oh. May araw pa, alas 8 na ng gabi. Gabi ito dito sa amin ha. Ang pasok namin ngayon ay 10 PM hanggang tomorrow ng 10 AM. Ganyan oh, dito tayo sa kalsada. Pakita ko sa inyo. May araw pa talaga. Diyos ko, alas 8 na ng gabi ito. <laughs> Ayan oh. Alas 8 ng gabi. Amazing! Europe. <laughs> Alas 8 ng gabi, guys. Oh, 'di ba? So maya-maya update ko naman kayo pag pupunta kami doon sa shuttle area. Time check. It's almost magna 9 in the evening na dito sa atin. Ayan ang patunay ha. Meron tayong street lights. Ayan. So ibig sabihin gabi na talaga. Talaga mag alas 9 na talaga ng gabi at kami papupunta na doon sa highway para mag-abang ng aming shuttle. So yung aming kasamahan ay nandoon na oh.
Opo, talagang may patunay na tayo. 9:00 na ng gabi. Ayan oh, meron tayong ilaw sa poste. Oh, di ba liwa-liwanag? <laughs> Akala mo ano lang siya? Akala mo umaga lang. Ganito pala dito. Unang karanasan ko. Nandoon yung papalubog na araw oh. Nandoon yon, yon. Oh. May araw pa talaga ang gabi dito. 9:00 na ito ng gabi. Ito yung mga country na nakakaranas sila ng tinatawag na meron siyang midnight sun. Kagaya ng Finland, Iceland, Yukon, Canada, Russia, at saka Alaska, United States of America. Ito nga pala ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng tinatawag na midnight sun sa mga bansang ito. Sa pag-tilt ng Earth. Ibig sabihin, kung saan nakaposisyon yung ikot ng mundo na nakatapat siya sa araw, yung mga bansang yon, yon sila ang makakaranas ng tinatawag na midnight sun. Then, doon naman sa parteng ibaba ng Earth na kung saan hindi sila nakaharap siya sa sun, ay sila naman ang hindi midnight sun. Ibig sabihin, yung sinag ng araw sa kanila ay less. So yan po ang dahilan kung bakit merong araw dito sa Europa kahit hating gabi na or bandang 9:00 na ng gabi. So sana'y nasagot natin bakit nga ba may araw pa hanggang 9:00 ng hating gabi dito sa bansang Europa. So bye for now! Bye-bye!